Ayun guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun po, kumusta po kayong lahat?
Kaya to.
At maraming salamat nga po pala sa mga bagong subscriber natin dyan, sa mga bagong nag-subscribe.
Pigi na yan ha. Pili na naman yan. Ay, nagbabawas kayo.
Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga sumuporta na aking channel.
Nagbabalik kayo ng taba. Taba rin yung kahapon.
Ayan po, at huwag niyo pong, sana po huwag po kayo magsawang suporta na aking channel at panoorin ang mga video.
Binalik. Yung taba. Marami rin taba kahapon eh. So pag hindi kaya, babawasan mo talaga ng taba to.
At sa mga bago pa lang po dyan na napadpad sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At kung nagustuhan niyo man po ang mga video na aking ginagawa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na lang din po ng notification bell para updated po kayo sa aking mga video na i-upload. Ayan guys, ito po yung ating ititinda ngayon. Medyo malaki, 97.4. Eh, maganda naman siya, hindi naman siya maputla, pula yung karne niya. Ang problema lang talaga dito guys ay yung mataba talaga yung baboy natin ngayon guys. Makapal ang taba, pati pigi niya makapal yung taba. Lahat makapal, pati pork chop. Hindi ko lang naipakita guys, wala kasing maghawak ng video pagka may sinasabit ko lang yung cellphone ko guys. Share ko lang sa inyo guys kung paano ko tinitrim yung baboy, paano ko binabawasan ng taba. Kasi ang pagka binigyan ako ng taba guys, pagka binagsakan ako ng baboy na mataba na sa aking kinukuhanan ay binabawasan ko yan ng taba, tinitrim ko. At yung taba na nakuha ko sa baboy ay binabalik ko yun. Ayan, okay lang naman sa kanila na magbalik ng baboy kasi sila rin naman nagsabi na pagka mataba yung baboy, pwede bawasan, pwede naman ibalik, timbangin lang. Ayan po, yung kasim, ayan, binabawasan ko yan ng taba. Ganyan lang po magbawas guys pagka diyan kasi bandang makapal talaga na taba pagka sa kasim, yung backpat. Tsaka yung liempo guys, binabawasan ko rin yan, yung laylay. Tsaka yung backpat rin ng liempo, binabawasan ko rin yan. Tsaka yung pigi, binabawasan ko rin yan guys. Pork chop, hindi naman siya pwedeng bawasan. Yan talaga ang binabawasan ko guys, yung liempo, kasim, pigi, ayan, binabawasan ko rin yan. Kaya ang nakuha ko na taba dito guys ay kulang 5 kilo. Ganun karami yung taba na nakuha ko guys. Ganun karami yung ibabalik ko na taba. Kasi pagka hindi ko tinanggal yung taba na yan guys, pagka hindi ko tirinim, ang hirap ibenta talaga kasi nasubukan ko ng hindi tinrim, hindi ko binawasan yung taba. Unang bigay nila sa akin na mataba ay hindi na ubos ng isang araw, abot pa ng kinabukasan. Talagang napakahirap ibenta, kaya ito kailangan talaga i-trim at ibalik ko sa kanila yung taba. Ayan guys, ganyan lang po ako mag-trim ng magbawas ng taba pagka Binibigyan ako ng mataba sa pag binagsakan ako ng mataba sa kinukuha ko ng baboy. Ganyan lang po ako mag-trim guys. Share ko lang po sa inyo kung paano mag-trim. Ayan, pati yung liempo, ganyan lang po magbawas guys. Ganyan lang po magbawas ng ano, ang kapal talaga ng taba. Ayan o, nangalahati yung taba sa laman. Kaya napakahirap ibenta pagka ganyan ng baboy natin kasi hindi sanay yung mga customer ko ng ganyang kataba. Ayan guys, maraming salamat po sa inyo. At sana po ay nagustuhan niyo po itong aking ginagawang video ngayon guys. Ayan, God bless to all po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po.
Kapal, pre? Ha? Binawasan ko na yan. Ito. Oh. Ang kaso, binawasan ko na rin yan. Oh. Ayan, oh. Ayun po.
Balik, balik.
Ngayon lang ako makabalik dito. <laughs> Tama eh.
Wala.
Apo. Buntag.
Kuya, 100 na lang.
100.
Teka, kuya, dito mo na lang ikuha ng giling. Matatanggal ko sa iyo.
Ang ganda. Namumuti. Ayan, babalik natin yan.
Regalo.
Regalo tayo mamaya. Maganda-ganda. Binawasan ko na yan. Tingnan mo, pork chop. Kasama na natin yung tamparin pag-uwi. <laughs> Pagbalik. Ginawa mo dyan? Tingnan mo, pork chop.